Gusto mo bang magkaroon ng makapal at healthy buhok na kagaya nito? At lagi mong problema ang pagkakalbo o pagkalagas ng buhok dahil sa stress, pagtanda, o dahil naman genetics? Hindi mo na problema yan, mga ka-rockers, dahil may sagot yan ang GoRocky. So eto nga, ang GoRocky Finasteride Go Fuller, ang sagot para sa male pattern hair loss. Ito ang laman ng box niya pag in-order mo. Ang hair growth serum o ang minoxidil at ang tablet niya na may finasteride. Ang mga ito ang magbibigay solusyon sa pagkapanot, pagkalagas na buhok na dala ng pagtanda, ng stress o di kaya naman ng genetics. Hindi ka mahihirapang gamitin siya dahil pag umorder ka, nasa loob din ng box na mismo ang manual kung paano siya gamitin para mas magamit mo siya ng tama at mas maging effective ang result niya. Hindi ka rin matatakot gamitin ang GoRocky Finasteride Hair Puller dahil FDA at doctors approved siya na safe gamitin at walang side effect kapag tinake mo na. Madali lang din orderin ang product na to. Punta ka lang sa gorocky.ph, mag-answer ka lang ng 4-minute survey at yun. Makaka-order ka na at ipapadala sa'yo in no time, right at your doorstep. At hindi pa dyan natatapos ang ating sorpresa dahil pag umorder ka online at ginamit mo ang code na RunnerRocky, meron kang 15% discount sa ilan sa mga products ng GoRocky, kabilang na ang GoRocky Finasteride Hair Puller. So, ayan, order ka na using Runner Rocky code at enjoy your 15% discount. So ayan mga ka-rockers, order na ng GoRocky sa gorocky.ph at i-enjoy natin ang healthy hair na mala F4, OPA, K-pop at mga Korean novela actors na hinahangaan nyo. Runner Rocky x GoRocky, ang sagot sa numinipis na buhok. So, see you on my next video.